Nationwide.
Balita naman sa ibayong dagat, hindi bababa sa dalawampu't dalawang Somalis patay matapos tumaob ang kanilang bangka sa Madagascar, sabi ng isang opisyal. Mula sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang report ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Namatay ang hindi bababa sa dalawampu't dalawang Somali citizen matapos tumaob ang dalawang migrant boat sa dalampasigan ng Madagascar nitong weekend. Ayon kay Daud Awis, Information Minister ng Somalia, humigit kumulang pitumpung Somalis ang lula ng mga bangka kabilang na ang mga nasawi. Sinabi naman ng Port Maritime and River Authority o A P M F ng Madagascar na nagmula sa Somalia ang mga bangka at patungo ito sa Mayotte na teritoryo ng France. Ayon sa ulat ng A P M F, natuklasan ng mga lokal na mangingisda ang unang bangka malapit sa Nosy Iranja at nasagip nila ang dalawampu't limang katao kabilang ang sampung lalaki at labing limang babae, habang dumating naman sa daungan ng Madagascar ang ikalawang bangka at nasagip ang dalawampu't tatlong katao. Sinabi naman ni Awis na sisiyasatin ng Somalia kung saan nagmula ang mga bangka at tinawag nitong kriminal ang mga nag-organisa ng paglalakbay na sangkot sa illicit immigration. Mula sa R P World Service, ito si Jay Arevalo para sa Radyo Pilipinas.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.